Hello mga ka-writing! Hello everyone! Welcome back sa aking YouTube channel, Teacher Maricel. Mga ka-writing, sa video na ito, ituturo ko sa inyo kung paano sumulat ng liham paanyaya or yung liham na nag-iimbita. Mga ka-writing, kung napanood ninyo ang aking YouTube channel, meron akong mga videos na na-upload doon. Meron akong isang video na nagtuturo kung paano sumulat ng liham pangkaibigan. This time naman, ituturo ko kung paano sumulat ng liham paanyaya. Meron naman silang mga similarities or pagkakatulad. Mga ka-writing, bago ako magpatuloy, pwede nyo ba akong isubscribe or isubscribe ang aking YouTube channel? At paki-like na rin at paki-share para may marami pang mga kabataan na makapanood at matuto kung paano sumulat ng liham paanyaya. Maraming salamat mga ka-writing. Ngayon, umpisahan na natin ang tutorial. Una, alamin muna natin kung ano nga ba ang liham paanyaya. Ang liham paanyaya ay isang uri ng liham na naglalaman ng paanyaya o pag-iimbita sa isang tao para sa mahalagang pagtitipon o okasyon. Nakasaad dito ang lahat ng mahahalagang detalye o impormasyon na may kinalaman sa pagtitipon o pagsasalo. Alamin natin ang mga bahagi ng liham paanyaya. Una, pamuhatan. Sa pamuhatan, nakasulat dito ang tirahan ng taong sumulat ng liham. Nakapaloob din dito ang petsa kung kailan ito isinulat. Halimbawa ng pamuhatan ay ito. one oh one Nara Street, Malinis, Rosario, Surigao del Sur, Pebrero seven, two thousand twenty-five. Itong nasa taas na bahagi ay ang tirahan ng taong sumulat. At ito naman ay ang petsa kung kailan sinulat ang liham. Mga ka-writing, pansinin itong nasa pamuhatan. Kung napapansin ninyo, dito siya isinulat sa kanang bahagi ng papel, sa may gilid. Hindi siya isinulat sa gitna o sa kaliwang bahagi ng papel.
Sumunod naman ay ang bating panimula. Ito ang ikalawang bahagi ng liham paanyaya. Sa bating panimula, nakasulat dito ang pangalan ng taong susulatan. Ito naman ang halimbawa ng bating panimula. Mahal kong Lani. Dito, nakasulat ang pangalan ng taong susulatan. Mga ka-writing, pansinin natin na sa dulo ng pagsulat ng bating panimula, dapat gagamit tayo ng angkop na bantas na kuwit. Yan, maglalagay tayo dyan ng kuwit. Ito pa ang tandaan natin mga ka-writing, na sa pagsulat ng bating panimula, isusulat natin siya dito sa kaliwang bahagi ng papel. Kunyari, ito yung ating margin. Yan. So, dapat nakasagad yung mahal sa margin. Hindi natin siya ililinya dito sa may pamuhatan. Okay? So, sana naintindihan nyo yan. Ang sunod na bahagi naman ng liham paanyaya ay katawan ng liham. Sa katawan ng liham, nakasulat ang mahahalagang detalye o ang mga nais sabihin ng taong sumulat para sa taong kanyang susulatan. Lahat ng mga detalye ng liham ay dapat nakikita o nasusulat dito sa bahagi. Ito naman ang halimbawa ng katawan ng liham. Dito sa bahaging ito nakasulat ang lahat ng detalye o mga mahalagang detalye at kung ano man ang nais sabihin ng taong sumulat sa taong kanyang susulatan. So ito yung katawan ng liham. Ngayon, ang pansinin natin kung paano ba isinulat ang katawan ng liham. Okay mga ka-writing, lalagyan ko lang siya ng mga markings, ano? So halimbawa, ito yung ating margin. Imagine niyo na lang na straight or tuwid yung line ko. Okay, ibig sabihin sa margin, hanggang dito lang tayo susulat. Hindi na natin susulatan itong mga bahagi dito. Kasi ito yung ating border line. Katulad din dito sa kanan, yan, mas maliit yung margin sa kanan kaysa kaliwa. Kaya kunyari, ito din yung margin. Imagine niyo na lang na tuwid yung aking margin, akong la, ang line ko. Okay. So, ito, ang unang pangungusap sa katawan ng liham ay nakapasok. Ayan. Ito, magandang araw. So, ito ay bumabati pa lang. So, nakapasok yan. At dito na mag-uumpisa uh, ng pagsusulat ng mga detalye ang taong sumulat ng liham paanyaya. So nakapasok ang unang pangungusap. Ang tawag dyan ay indention. Hindi natin ililinya ang unang pangungusap sa bating panimula. Okay? So, eto na, nais kong ipaalam sa iyo na sa darating na. Hanggang dito lang tayo. Hindi na natin isusulat hanggang dito. Ilalagpas kasi may margin nga. Tapos pagbaba natin ng salitang Sabado, isasagad na natin siya dito sa may margin. Ayan. Hanggang matapos na ang iyong katawan ng liham. Ang ikaapat na bahagi naman ay bating pangwakas. Sa bating pangwakas, nakasulat ang kaugnayan ng taong sumulat sa kanyang sinulatan. Ito naman ang halimbawa ng bating pangwakas. Ang iyong pinsan. So, ang sumulat ng liham paanyaya ay ang pinsan ni Lani. So, magpinsan silang dalawa. Okay, ngayon mga ka-writing, ang atin namang pansinin sa bahaging ito ay kung paano siya isinulat. Pagkatapos sumulat ng bating pangwakas sa dulo niyan, ay huwag nating kalimutang maglagay ng kuwit. Ito ang angkop na bantas para sa bating pangwakas. At pagkatapos mga ka-writing, isusulat ang bating pangwakas. Dito ka-line siya ng bati ng pamuhatan. I mean, ayan. So, di ba magkalinya silang dalawa? Okay. At ang pinakahuli na bahagi ng liham paanyaya ay ang lagda. Dito sa lagda nakasulat ang pangalan ng taong sumulat ng liham. So makikita na natin dito ang pangalan ng taong sumulat ng liham. At ito naman ang halimbawa ng lagda. Ayan, ang sumulat ng liham ay si Moira. Ang tawag dyan, lagda. Ang pansinin natin mga ka-writing ay kung saan sinulat si lagda. Ang lagda ay isusulat sa ilalim ng bating pangwakas. Magkalinya yan sila. Mula sa pamuhatan, bating pangwakas, at lagda. O di ba mga ka-writing, nakita nyo na at natutuhan nyo na kung paano sumulat ng paanyaya? Mga ka-writing, ito ang ating tandaan sa pagsulat ng liham paanyaya. Gumamit tayo ng angkop na bantas tulad ng tuldok, kuwit, tandang pananong at iba pang mga bantas kung kinakailangan.
Gamitan natin ng wastong pasok or indention at palugit o margin ang ating liham paanyaya. Mga ka-writing, maraming salamat sa panonood ninyo sa aking video na ito. Mga ka-writing, huwag nyo rin kalimutang i-like and i-share ang aking video at i-subscribe na rin ang aking YouTube channel. Maraming salamat, hanggang sa muli. Paalam!